Ganito ang kalagayan ng ilan sa kababayan natin sa bayan ng Capalonga. Tinagurian na nga first class na bayan, ngunit tila hindi makapaniwala ang mga naninirahan dito dahil sa kahirapan. Pakinggan natin ang kanilang saloobin.
Gusto ko lang po makahingi ng inyong opinion sa pagiging first class na bayan. Ano po ang masasabi mo sa kalagayan niyo ngayon?
Nakakuha ng kagawad ng 5,000. Hindi na nalalaman yung nasa kabilang pakatan. At ang nakita nila, yung nasa harapan ng kalsada, hindi nila nakita yung nasa kalooban ng katulad namin, ganito. Katulad nga sabi nila, puro plata de forma.
Ano pong masasabi niyo rin sa mga opinion or politiko na bakit kaya daw naghihirap ang mga tao sa isang lugar o sa Capalonga kasi nga ay ang iba daw tamad, ganyan. So, ano po masasabi niyo?
Hindi ko yung masabing tamad ng iba sa Capalonga kasi kaya sila tamad kasi yung mga among pinag-iiwanan nila eh hindi na nakagamit. Sa trabaho, nandiyan ang trabaho sa Capalonga. Kung hindi napapatrabaho, hindi makukonsidera ng tao.
Ah,
Yun ang karamihan dito sa Capalonga.
mm.
Number one yan. Kasi unang-una, yung nasa sahod mababa. At paano hindi nila masasapat yung ano, pag trabaho? Kaya sabi ko nga, ako nagtatyaga ako kasi may mga anak ako. Isang araw kung di magpahinga, wala akong kakainin.
Oo.
Kaya hindi ako makapagpagawa ng bahay dahil ganyan.
Sakto lang kinikita.
Sakto lang sa kita. Listahan ng barangay nung bagyuhan, sabi may 10,000.
Oo.
Wala naman hanggang ngayon lista, lista lang.
Oo.
Yun sana ang inaasahan kong may tuloy ng maibigay ay kasi mapapaayos ko yung bahay ko.
Mm.
Kahit sa bili ng pawid na lang, mabaguhan ng pawid, eh di malaking bagay na rin sa akin, hindi mabasa.
Hmm. Oo nga 'no.
Hindi naman natuloy nga.
So,
Kasi yung valid na daw yung nabigay kasi nakakuha ng iba. Eh sana, wag naman sana lahat nila yung
'wag pipiliin o 'wag oo.
bahay-bahay nila, yun ang sila talaga.